Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayo? Nitong nagdaang araw ay ibinalita ng Hindustan Times na ang mga 10,000 mga North Korean soldiers na ipinadala ni Kim Jong-un sa Russia upang labanan ang Ukrainian soldiers napaulat na naging addicted sa P♡RN. Alam nyo na yon. Matapos kumalat ang balita na iniulat ng Business Insider na ang Ukraine ay nag-o-offer ng hotline. Ang hotline na ito ay tinawag na Ukraine Surrender Hotline. Ito ay ginawa para sa mga sundalo ng Russia at sundalo ng North Korea na kung nais na nilang sumuko ay kailangan lamang nilang tawagin ang numero na ibinibigay ng Ukraine. At lahat ng mga sumusuko ay ino-offeran ng Ukraine ng mga comfortable na mga higaan, maiinit at masasarap na pagkain. Ayon sa Ukraine, hindi raw kailangang mamatay ng mga sundalo ni Putin sa walang katuturang pakikipaglaban. Mas deserve daw nila na mamuhay sa karangyaan, maraming pagkain at maayos na higaan. Hindi lingid sa kaalaman ng Ukrainian government ang sitwasyon ng North Korea at alam din ng buong mundo na maraming mga residente sa North Korea ang naghihirap at hindi mayaman ang bansang ito sapagkat halos lahat ng kinikita ng gobyerno ng North Korea ay napupunta sa mga nuclear projects nito at sa pagpapalakas ng kanilang sandatahan. Pero kung economic ang pag-uusapan, hindi mataas ang North Korea. Kaya marahil ay alam ng Ukrainian government na ang mga sundalo ni Kim Jong-un ay hindi maayos ang pagkain nito at ang kanilang sitwasyon sa North Korea. Kaya naman nag-offer ang gobyerno ng Ukraine sa mga sundalo ni Kim Jong-un ng mga masasarap na pagkain at maayos na matitirhan. And of course, ang kapalit nito, kinakailangan nilang sumuko. Ito ang sinabi ng Ukrainian government para sa mga North Korean soldiers, and I quote, "You who were sent to help the Putin regime, you don't need to die senselessly in another country." Ang offer na ito ay nakapailalim sa project ng Ukraine na tinatawag na I Want to Live Project. Layunin daw nito na mabigyan ng pag-asa ang Russian soldiers at North Korean soldiers. Pero ang problema, ang project na ito ay blinak ng Russia noong October. Pero pwede pa raw itong i-access gamit ang VPN. At ayon mismo sa Ukraine, meron na raw mga tumawag at ibinigay nila gaya ng kanilang pangako. Matapos kumalat ang mga balitang ito, meron na namang kakaibang kumakalat na balita tungkol sa mga sundalo ni Kim Jong-un na nasa Russia. Ito ay ang pagkahumaling nila sa panonood ng mga malalaswang palabas. Kinumpirma ito mismo ng Hindustan Times. Ayon sa mga eksperto at mga komenter, na ang mga sundalo ni Kim Jong-un ay tila mga baka na nakalabas sa kanilang kulungan at nagwala. Marahil sa North Korea ay limitado lamang ang access ng karamihan sa kanilang internet. At katunayan, marami ngang mga North Korean civilian ang hindi alam ang Hollywood. Marami silang hindi kilalang mga international star at kahit mga artista sa South Korea. Bukod sa limitado ang access ng kanilang internet, matindi rin ang parusa kung sakaling mahuli sila ng gobyerno ng North Korea na nanunood ng Hollywood at programa ng South Korea. Katulad na lang ng picture na ito na inyong nakikita. Ito ay picture sa Olympic ng isang table tennis na taga North Korea. Nakipag-selfie ito sa South Korean player. At alam nyo ba, galit na galit ang gobyerno ng North Korea dito. Pinagbawalan sila na makipag-picture sa rival nito. At ayon sa ulat ng The Guardian, malaki ang tsansa na parurusahan ng gobyerno ng North Korea ang atletang ito. Mahigpit ang gobyerno ni Kim Jong-un. Walang kalayaan ang mga residente doon. At si Kim Jong-un ay tila Diyos ng North Korea. Bawal din doon ang panunood ng PORN. At dahil nga ito ay bawal, ang 10,000 mga sundalo na ipinadala ni Kim Jong-un sa Russia upang labanan ang Ukraine ay nakasumpong ng isang internet na malawak ang access nito at marami ding unrestricted na mga PORN movie sa Russia. Dito nahumaling ang mga sundalo ni Kim Jong-un. Marami ang mga nagsasabi, sa halip na makipaggera ang mga sundalong ito ay nanunood na lang ng mga malalaswang palabas. Pero ayon naman kay Gideon Raxman na ibinalita pa rin ng Hindustan Times na meron daw nagsabi sa kanya na isang mapagkakatiwalaang source na totoo raw na ang mga sundalo ni Kim Jong-un ay hindi raw gaanong may access sa kanilang internet sa North Korea. Kaya nang makalabas sila sa kanilang bansa ay tinira na agad ang mga malalaswang palabas. Marami ang mga nagsasabi na sa pagkahumaling ng mga North Korean soldiers sa mga adult content ay nagiging pabor patuloy ito para sa mga Ukrainian soldiers. Pero ayon naman sa kampo ng North Korea na ibinalita pa rin ng Hindustan Times na ang mga 10,000 mga sundalo na ipinadala ni Kim Jong-un sa Russia, seryoso raw itong nakafocus sa pagtulong sa Russian military sa anumang operation ang kanilang gagawin. Katunayan, ayon sa North Korean government, bago raw ito i-deploy sa Russia, ay nagkaroon pa sila ng mahabang training kasama ang mga Russian soldiers. Mas lalo namang pinalakas ng Moscow ang kanilang relasyon sa North Korea at nangako na magtutulungan sa kung sino man sa kanila ang malalagay sa alanganin. Inulat din sa iba't ibang news agency worldwide na ang North Korea ay nagpadala ng mga armas sa Russia. Bagay ito na tinutuligsa ng international communities. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa ibinalita ng Hindustan Times na ang mga sundalo ni Kim Jong-un ay nahuhumaling sa panunood ng mga malalaswang palabas? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng isang napakaliit na pabor, mga kaibigan. Pa-subscribe na rin ng channel na ito upang maging updated ka sa ating mga future uploads. Lubos-lubusin ko na rin ang videong ito, mga kaibigan. Nais kong pasalamatan ang ating mga subscribers sa channel na ito, sa mga bashers at sa ating mga silent viewers. Dahil kasi sa inyong panunood sa ating mga video ay nakakalikom tayo ng kaunting financial at ginagamit naman natin ito upang magbigay ng humanitarian dito sa aming lugar. Meron kasi tayong feeding program na isinasagawa dito sa aming isla at ito ay every Saturday. Namimigay po tayo ng bigas, tsinelas, damit at iba pa. Kung sakali lang naman na nais niyong maging bahagi ng programang ito, ay maaari niyo po akong kontakin sa aking email address na aking ilalagay sa description. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.